Ingat ka dyan, Dan, ha. Papunta na ako dyan. Aray ko!
Negative na tong isa, sir. Patay na, sir.
Ha? Saan? Tang ina. Putik yun. Ang taas nun. Teka lang, ang taas pala nung nalaglagan ko. Putragis nun. Putang ina. Ayop yan.
Di kaya tumalon to, boss?
Depende to eh. May chance na tumalon siya kung tinutukan siya galing dun sa taas.
Hmm.
Yun yung mga logical na pwede nating ano.
Kung may tao.
Sir, tabi ka muna, sir. Crime scene to, sir. Hindi, doktor yan. Galing yan dun sa taas. So, ito yung magiging ano natin is assessment dito sa nangyari. So, probably, mayroon tayong foul play na nangyari or homicide to kasi upon checking, may narinig tayong pumutok ng baril dun sa taas.
Oo.
May mga nagbukas ng kotse.
Hmm. Hmm.
Tapos, yun na, nakita na natin siya dito. So, napaka-imposible naman na
<clears throat>
pagkadating na, kasi nandun tayo sa tapat ng isang kotse, di ba?
Oo, tumunog yung sasakyan.
Kanina. Oo, tapos may biglang nagpaputok. Tapos dumiretso tayo dito.
Hmm.
So, imposible na nakababa agad to na hindi mo napansin.
Tumalon.
No?
Oo, tama, tama.
So, probable na tumalon to. It's either tumalon to, natakot sa atin, or meron talagang tao sa taas na kinatakutan nito. Na-check mo na ba yung katawan nito?
May power play na nangyari.
Natin, baka may ID. Dito, may ano to ha. Naku po, napakadaming ano nito.
Chief? Ano po nangyari dyan, Chief?
Sir, tabi muna kayo, sir.
Sige po.
Ano to, sir? Crime scene, crime scene po.
Crime scene to.
Ah, crime scene po.
Under investigation pa po.
Apo, crime scene, crime scene.
Sige, pwede po ako dito lang sa gilid, Chief.
Doon sa may hagdan banda, sir, kasi baka ano, sir.
Sige po, sige po.
Putang ina, laki ng bari. <laughs>
<laughs>
Okay lang inang yan. Okay, so yung it's either kunin mo muna lahat ng gamit nito. Tingnan mo kung may ID sa bulsa niya. Tapos ako na magra-write ng ano, ng ay hindi, ako na kukuha pala. Ako magpa-file ng ano, ng MDT.
Oh, sige sir, kunin mo. Possible may kaaway to dito eh.
Afirm, Officer Gustavo.
Na
Saan kayo, Chief?
nandito kami sa ano, sa HP parking lot. Meron tayong ongoing case. Iniimbestigahan namin yung area.
Chief, proceed po ako dyan, Chief.
A-firm, thank you. So, ang mangyayari nito, upon check, nakita mo ba ID nito?
Wala siyang ID dala eh.
Hindi, ito, may lisensya siya eh. Kita ko na. Pa-search nga ako. Pa-search nga ako ng ano, sa MDT. Ang pangalan niya ay Molly Osborne.
Molly Osborne.
Oo, pa-check nga ako kung may mga prior ba to. Baka may mga pending cases to. Kaya na ano to, nadali to.
Ah, okay. Checking, sir.
Kasi medyo hindi talaga ano, hindi ako naniniwala na walang, it's either foul play o natakot lang to nung lumapit tayo. Kasi medyo gabi-gabi, ay madilim pa, di ba?
Medyo madilim pa, sir, nung nangyari yung saktong-akto na dating natin.
Oo, tapos di, oo, tas yung ilaw kasi natin medyo maliwanag, so parang siguro nataranta to or ano, pero hindi pa rin eh.
Natakot. <laughs> <clears throat>
Hindi natin masabi. Check mo muna, kausapin ko muna yung doktor ha.
Ah, sige, sir.
Wala na kasi to eh. Pero sige.
Sige po, Copy, chief niyo.
Unang anggulo po namin ano, tinitignan kasi is either siya yung hinahabol namin kanina doon sa 911 call kasi may ano, may tumawag sa amin na ano, anonymous call na may nagnanakaw daw ng kotse dito.
Radio, Chief. Bawal. Pababa pala kayo, Chief.
Tapos may nagpaputok ng baril.
Magnanakaw ng kotse.
Oo, ngayon sakto kasi nasa tapat kami ng HP, may kotse kasi doon i-impound namin pero hindi ko pa naman pinapa-impound gawa ng may 5 minutes grace time naman.
Hmm.
So inabangan namin doon.
Oo, tama, tama.
Saktong-sakto kasi may nagpaputok dito, diretso na kami. So upon arrival, may nakita kami isang kotse nakakabukas lang.
Hmm.
Sakto talaga, nag-a-alarm pa.
Sakto talaga ano, officer na parang ano ba talaga, tawag natin, na-hijack niya ba, ano gano'n.
Oo. Oo, pero hindi namin siya nakita. Nagulat na lang kami, upon checking, nag-conduct kami code checks between dito sa area.
Hmm.
Nagulat si Officer Dan na, ay si Lieutenant Dan, na meron nang nakahandusay dito sa may swimming pool. So dalawa lang ang pinagtitingnan namin dito ng ano, tinitingnan naming motibo. It's either tumalon to dahil natakot sa amin or may tumulak talaga sa kanya. Kasi parang may mga bitbit siyang illegal eh.
Pero chineck niyo yung ano, pero ano, chineck niyo officer kung kanino may-ari ang sasakyan na ano niya, na binuksan niya?
Nangyari dito, Chief.
Wala pa. Ang inuna namin kasi nung nakita na namin to, sinecure na namin, we performed CPR, then eventually medyo mataas-taas din kasi nalagpakan niya like 4 floors.
Meron kami ano,
So, I don't know if the guy can make it. Kasi hindi rin namin kasi ano, wala pa, hindi kami agad napag-contact ng SOCO, gawa nga ng dalawa lang naman kami. Pero ikaw, kung ma-assess mo na ngayon yung ano, yung victim natin, ano, akit kayo sa taas, double check nyo yung mga sasakyan.
Sige, oo.
And then check nyo kung may mga nakarehistro doon kasi gagamitin nating ebidensya din yun, ha?
4, Chief.
Tulak, sama ka sa akin. Teka.
Diagnosing the
Ayan. Sige. Okay, mag-uusap.
Papasukin ko muna yung kamag-anak, Chief.
Ah, papasukin mo muna para meron siyang legal counsel. Ilang taon ka na ba, sir?
21 po.
21. Okay. Sige, at least kahit papaano meron kang legal counsel para pwedeng sabihin kung tawag dito, pwede kang magsalita or hindi kung gusto mo lang naman, no? Pero at least kahit papaano may idea ko kung ano yung nangyayari, okay?